Haras ng China dyan is twenty fourteen, pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya kami pong mga mangingisda na laging nandyan po sa Scarborough is nakabalik. Pero sa ngayon, ngayon lang po ulit na nangharas ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda.
Bago po mag two thousand fourteen, malaya ho kayong nangingisda doon.
Opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May fourteen ngayon pong taon lang.
Eh, kailan po talaga nagsimula, naghigpit? Anong taon po, kung natatandaan po ninyo, nagsimula maghigpit ang China?
Ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero
So, ito yung mga bagay na, or ito yung mga balita na hindi um, inilalabas ng Stream Asia. Again, ano, I believe that in God's time, everything will fall into place again. Um, let's just, um, yeah, hope and pray. Um, maging maayos ulit lahat. Stop uh, the, ano, ano ba, black propaganda or paninira sa mga Dutertes. Hindi ito makakatulong para um, pabanguhin ang mga pangalan nyo. If you like to be in the position for, for, for forever, just work hard for it. Magtrabaho kayo katulad ng ginawa ng P R R D. Nagtrabaho siya kaya minahal siya ng taong bayan. So I think the best thing to do is same. Magtrabaho kayo para sa bayan. Yun lang.